Ah, masayang araw mga guys. Ah, kung gusto nyo dumami yung followers nyo, kunwari ano, wala pa kayong five K followers, nasa one K plus pa lang. Madali lang yan kunin yung five K followers guys. Iba yung friends natin sa Facebook ay five thousand yung limit lang. Kung nasa one K lang yung mga friends nyo, pwede nyo i-accept yung ibang friends nyo na nag, nag-add friends sa'yo. Kasi pag nag, naging friends na kayo, automatic yun na magiging followers niya yun. Yun din yung kagandahan nun. Kaya kung gusto nyo makuha yung five K followers, ngayon, accept nyo yung nag-a-add sa inyo. Kahit sino, basta madagdag sa followers. Pero pipiliin nyo na lang kung gusto nyo ba, kung kilala lang. Kasi sa akin, nung five K friends kasi nakuha ko na yun eh. Tapos nung naging professional mode na, ayun, nagiging five K followers agad. Kaya six K agad yung nakuha ko. Yun lang guys, kaya mag-iwan ka na ng box sa baba. Tapos follow niyo rin kung nagustuhan niyo yung video ko para updated kayo. Thank you guys, ingat.